I really hope, no, na mabigyan talaga ito ng fair hearing dito sa Senado. Kapag makaraos na tayo dito sa <laughs> hindi kinakailangan at nakapanghahati, halos negatibo ang naidudulot sa ngayon at hindi kailangang usapin ng Chacha. Sana maka-get back on track ang Senado, ang buong Kongreso sa ganitong mga importanteng issue.
Ma'am, kabisado niyo ba yung sa inyo, ma'am, yung version ninyo sa Senate saka sa House, anong difference po?
Hindi ko pa nakita yung kung third reading version na sa House at naikumpara sa aming committee report version dito. Pero we will have time to do that as for any other bill kapag makabalik na sa mga legislative agenda talaga ng Senado na yun na nga, na throw off the track lamang itong Chacha.
Ma'am, para sa mga kababaihan, mas mahalaga ba talaga yung may divorce law na tayo? Kumpara ngayon, meron tayong mga ways, may annulment tayo. Mas okay ba yung meron na po tayong divorce?
May ibang proseso kasi at may ibang grounds yung annulment at yung iba pang paraan ngayon for troubled or especially mga irredeemably troubled or unsavable na marriages. So, may value added sana dito sa dissolution of marriage bill. At bakit? Dahil gusto natin na yung ideal ng marriage, yung ideal ng family life ay maranasan talaga at mairespeto na sa bawat tao, sa ganyang isa sa pinakaimportanteng relasyon natin sa buhay, may dignidad at may respeto.